Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Paghahain ng protesta laban sa panibagong harassment ng China dyan ho sa West Philippine Sea.
ipaubaya na lang ng N M C sa D F A.
Pagkakaalis naman ng Pilipinas sa grey list ng Financial Action Task Force, kabilang daw sa malaking achievement ng A T C ayon kay Pangulong Marcos.
Ito mga narco-trolls binuweltahan ng isang kongresista matapos umanon siraan ng Quad Committee.
Attorney Roque naman nanindigang hindi raw siya iligal na nakalabas ng bansa.
Ang P A O C mas pinalalakas sa mga L G Us upang masugpo ang mga pogo na nag-o-operate pa rin sa Pilipinas.
Pagsasampa ng reklamo laban sa recruiter ng mga Pilipinong ginawang surrogate mother sa Cambodia, tatrabahuin na raw ng IACAT.
At mga biktima ng sunog dyan sa Davao, natulungan ng Brigada News F M Davao at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes mga kabrigada, December five, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ipauubayan na ng National Maritime Council ang posibleng paghahain ng diplomatic protest laban sa China. Ito ho'y matapos ang panibagong pangaharas ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas dyan ho sa Bajo de Masinloc at Escoda Shoal. Ayon ho sa pamunuan ng N M C, magpapasa sila ng report katuwang ang Philippine Coast Guard sa pamahalaan at ipauubaya na sa Department of Foreign Affairs ang pagpapasya para ho sa susunod na mga hakbangin. Binigyan din ng N M C na patuloy nilang poprotektahan ang interes ng ating bansa at yung teritoryo alinsunod sa ating batas.
Brigada Balita Nationwide.
Kinondena na rin ng U S ang panibagong harassment ng China laban sa barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live.
Mariing kinondena ng Estados Unidos ang panibagong panghaharas ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc kahapon ng umaga. Sa ex-post ni U S Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, sinabi niyang ang iligal na paggamit ng China ng water cannon at mapanganib na maniobra ay nakaantala sa maritime operation ng Pilipinas at naglagay sa panganib sa buhay ng mga tauhan nito. Tiniyak din ni Ambassador Carlson na patuloy silang nakasuporta sa Pilipinas at iba pang kaalyadong bansa para sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Nauna nang iginiit ng Philippine Coast Guard na lehitimo ang pagpapatrolya ng kanilang barko at barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ating teritoryo at ang ginawa ng China ay maituturing na unlawful aggression. Ang China rin umano ang lumalabag sa pamamagitan ng militarisasyon sa Bajo de Masinloc. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Nationwide. Brigada Balita.
Binigyang pugay naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang Anti-Terrorism Council sa kanilang mga makabuluhang kontribusyon sa pagsugpo sa terorismo at sa pagsusulong ng kapayapaan sa bansa, gayon din ang kanilang napagtagumpayan ngayong taon. Brigada Maricar Sargan sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga naging achievement ng National Terrorism Council ngayong taon sa talumpati ng Pangulo sa thirty-third A T C Regular Meeting at Year-End Celebration na ginanap sa Kalayaan Hall ng Malacañang. Kabilang sa tinukoy ni Pangulong Marcos na achievement ng Konseho ay ang pagkakaalis ng Pilipinas sa gray list ng Financial Action Task Force. Hindi man anya ito pinag-uusapan ng publiko, panigurado namang milyong mga Pilipino ang makikinabang dito. Mula sa mabilis na remittances ng mga overseas Filipino workers hanggang sa pagtaas ng tiwala ng mga investor na mamuhunan sa bansa na magiging daan naman sa paglago ng ating ekonomiya. Pinasalamatan naman ng Pangulo ang pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga private sector stakeholders upang maisakatuparan ang naturang achievement. Nabatid na ang mga bansang nasa gray list ng F A T F ay itinuturing na may pagkukulang sa pagpapatupad ng international standard laban sa money laundering, terrorist financing at iba pang kaugnay na krimen sa pananalapi.
This administration firmly supports the Council's mission. Together, we will continue investing in initiatives that balance decisive action with inclusive approaches, ensuring a future where peace is not a fleeing ideal, but a continuing and lasting reality.
The achievements, of course, uh, that we celebrate today are triumphs over the challenges that we have faced. Yet, far more than that, they are investments for a brighter tomorrow.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Matapos nga hong mabunyag ang paglipana nitong mga narco-vloggers, sinabi naman ngayon ng isang kongresista ang pag-atake ng tinaguriang narco-trolls. Partikular po sa mga pagdinig ng Quadcom sa Kamara. E minamanipulate daw nito ang opinyon ng publiko upang siraan ang Quadcom. Ano ba yan? Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binanatan ni Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers ang anyay mga narco-trolls o mga umaatake sa Quad Committee sa social media na binabayaran daw ng mga drug lord at operator ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo, pinuna ni Barbers ang pagpapakalat umano ng kasinungalingan, pagdudulot ng gulo at pagmamanipula sa opinyon ng publiko. Pare-pareho anyang mapanira at malisyoso ang ipinakakalat na propaganda ng mga troll.
This has been happening for years without let up, Madam Speaker. They get away with it. That is why they continue to thrive. It is a business that has become so profitable without having to pay taxes, no liability, and with the pleasure of being able to ruin reputations of people without having to worry about getting caught and punished. The ultimate goal of the trolls, Madam Speaker, is to create chaos and disorder by sowing false information, confusion, fear, and slander their subjects. We must not let them win. Law and order must be preserved to ensure peace and stability in our society.
Pero nilinaw ng overall chairman ng Quadcom na handa naman silang tumanggap ng kritisismo, maliban lang kung paninirang puri na ang usapan. Katakataka umano ang pagbaha ng komento at maling impormasyon na inilalabas sa social media, kaya walang dudang bayad ang mga ito.
Even the Supreme Court ruled that when your statements are done with malice, you are liable under the law. Panindigan na lang ninyo ang paninira ninyo. Hindi naman pwede na porke politiko, eh pwede mo nang akusahan ng lahat ng krimen at kasinungalingan tapos wala ka ring pananagutan? Ano ka? Siniswerte? Matapang ka manira. Matapang kang Mangutya. Tapos ayaw mong sumagot. E paano kung halimbawa kami naman ang magsabi na ang pangit mo, o ang baho ng hininga mo, o iniwan ka ng kinakasama mo na napakaputi kasi ang itim-itim mo at ang liit-liit ng tenga mo. O wala ka namang kwentang abogado. Puro ka lang media at pasikat sa media, pero sa korte, kulata ka naman. Kita nyo? Paninirang puri.
Dagdag pa nito, sa kabila ng kapangyarihang iginawad sa mga ahensya ng gobyerno, patuloy na namamayagpag ang cybercriminals at tila wala nang matakbuhan ang publiko. Hindi na raw dapat maghintay ang mga ahensya na mayroong magreklamo, kaya kailangan maging aktibo sila sa pag-iimbestiga ng cybercrimes.
The ultimate goal of the trolls, Madam Speaker, is to create chaos and disorder by sowing false information, confusion, fear, and slander their subjects. We must not let them win. Law and order must be preserved to ensure peace and stability in our society.
Una nang hiniling ni Barbers sa National Bureau of Investigation na tukuyin, imbestigahan at kasuhan ang mga vlogger na bayad umano gamit ang drug money at kita mula sa operasyon ng Pogo na ang layunin ay magpakalat ng kasinungalingan sa social media. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Ito raw hong paggamit ng mga pekeng P W D I Ds, iimbestigahan na mamaya sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsisimula na mamayang alas diyes ng umaga ang pagdinig hinggil nga sa paggamit ng mga pekeng persons with disability identification card ng ilang individual. Ang investigasyon dito ay nagugat sa ulat na nasa mahigit isang daang pekeng P W D cards ang natuklasan sa may Bacolod City, habang nasa pito naman ang nakumpiska sa Cebu City. Ang gagawing pagdinig mamaya ay pangungunahan ng Senate Committee on Ways and Means kasama nga ang Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development. Samantala, layunin ng nasabing pagdinig na makabuo ng batas na siyang magbabantay sa paggamit ng mga pekeng P W D I Ds na nakakaapekto umano sa revenue collection ng gobyerno at maging sa mga restaurant owners. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Nanindigan naman si Attorney Harry Roque na hindi naman siya illegal na nakalabas ng bansa. Sabi niya, parte raw ho yan ng karapatang pantao ang pagbiyahe at wala rin naman daw warrant of arrest na isinilbi laban sa kanya. Tiniyak naman ni Roque na handa po siyang sumunod sa anumang desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa reklamong inahain sa kanya ng D O J na may kinalaman sa POGO operations.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang P A O C, mas pinalalakas daw ang mga L G Us upang malabanan ang mga pogo na nag-ooperate pa rin sa bansa. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa pag-educate sa mga local government units o L G U at mga law enforcement units kung paano madedetect ang POGO operations. Sa isang pahayag, sinabi ni P A O C Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz na marami silang natatanggap na report mula sa mga L G Us hinggil sa patuloy na paggalaw ng mga Chinese kaugnay ang POGO. Ani Cruz, maaaring mahuli ng mga L G U ang guerrilla operations ng ilang POGO. Paliwanag dito, ang guerrilla operations ay ang dating mga malalaking POGO na pinaliit na lang ang scale. Mayroon anya silang listahan nito, maging ng mga natitirang POGO sa bansa. Samantala, binabantayan din ng P A O C ang online gaming at nagsasagawa na ng investigasyon hinggil dito dahil sugal din ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong kaso laban sa Piston at Manibela hinggil sa tigil pasada nila noong Agosto, ibinasura na. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinasura ng Quezon City Metropolitan Trial Court Branch one three six ang kaso laban sa ilang opisyal ng grupong Piston at Manibela kaugnay sa inilunsad nilang tigil pasada noong August fourteen laban sa Public Transport Modernization Program. Matatandaan na sinampahan ng kasong paglabag sa Public Assembly Act at paglabag sa patakarang No Permit No Rally sina Piston National President Mody Floranda at Manibela Chairman Mar Valbuena at tatlong iba pa. Pero sa desisyon ng korte, walang sapat na basihan para madiin sa kaso ang mga transport leader. Hindi umano sapat ang mga ebidensyang litrato kung saan makikita ang kausap ng mga transport leader ang mga pulis para sabihing naging magulo ang pagkilos. Sa usapin naman ng kawalan ng permit, wala umanong criminal liability ang sinumang lumalahok sa payapang pagtitipon. Hindi rin napatunayan na nagsabwatan ng mga ito para paralisahin ang transportasyon. Samantala, sa panig naman ng Quezon City Police District, iginagalang raw nila ang naging desisyon ng korte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dumalo si Senador Bong Go sa plenary session upang suportahan ang mahalagang panukalang batas at adbokasiyang makatutulong sa kapwa Pilipino, partikular sa sektor ng kalusugan at serbisyo publiko. Nakipagpulong ang senador sa local officials mula ho sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At siniguro naman ito na lagi siyang handa na gampanan ang kanyang tungkulin bilang public servant.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mahalaga po yung regular na check-up kahit wala naman ho kayo nararamdamang sakit. Isa po yung paraan para agapan ang anumang health issues at masiguro ang ating overall wellness. Yung health news na yan, hatid po sa atin niya kabrigada ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, nabigyan po ng tulong ang mga residente na naapektuhan ng sunog dyan ho sa Davao City. Kasalukuyan ho silang nananatili sa evacuation center sa Maa Gym matapos hong tumanggap ng tulong mula ho sa mga listeners ng Brigada News F M Davao at sa One Tahanan Party List. Lubos ang pasasalamat ng mga kababaihan at iba pang residente sa mga ayuda na natanggap, kabilang po ilang mga grocery items at mga produkto ng Nigari mula ho sa Brigada Distribution Incorporated. Ang mga simpleng tulong na ito ay nagdulot po ng malaking kaginhawaan para ho sa mga pamilyang nawalan ng tahanan. Samantala, ang mga bata naman po ay nagkaroon ng munting kasiyahan nang salubungin nila ang Brigada News F M Davao Volunteers na namahagi po ang grupong ito ng kanilang mga pagkain na nagbigay saya sa mga munting biktima ng trahedya.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.